Magandang umaga po mga kapatid. Ako po'y uh, maglalakad uh, patungo ng uh, store dito lang sa malapit sa amin at uh, kikita tayo ng uh, magandang tinapay nila na maaari nating uh, uh, kakainin sa breakfast na ito. Magkape lang tayo sa umagang ito. So uh, ito po ah, ipakita ko lang po sa iyo at maglalakad ako ng around uh, uh, about to uh, two hundred meters I think. So let's go! Yan, sandali lang, padaanin lang natin yung motor. May uh, naaaninag kong motor na lalabas dito sa amin. Tingnan natin kung sino sila. Ayan, ayan. Sundan natin. Maglakad tayo mga kapatid. Uh, under construction kasi itong kwan. Ni-widening itong kalsada natin dito sa ating uh, kinaroroonan. Uh, ito'y mula Barangay Baay patungo ng Barangay Libo. Although ito kapangan ito, kung papalarin yung kapangan ha. At uh, kaya ito uh, lubak-lubak sapagkat ito nga uh, under construction. Pero I think uh, madali lang ito pagka inumpisa na nila yung concreting, magiging uh, maayos na ang lahat. So ayan po. Uh, sasama kayo sa akin ha, at uh, uh, maglalakad tayo. Habang naglalakad tayo, eh syempre uh, tinitingnan din ninyo yung kalsada na ginagawa dito sa amin. Oo. So yan. O, ito yung kanal na naipakita ko sa inyo previously. At uh, ayan. Mm, tapos na yung bakal na inilagay nila. Ang susunod siguro dito I think ay yung bubuhusan na nila. At uh, mamaya, kasi ito dalawang construction po ito mga kapatid. Mula sa Barangay Baay proper ay uh, patungo dito sa part of Barangay Libo ay uh, uh, dalawang kontraktor yung uh, uh, pinalad na uh, trabahuin ito. At uh, uh, siyempre may mga tauhan sila, ay uh, may kampo sila dito. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan.
Oh, ito po yung mga workers nila. At uh, yan, nagka, nagkakape din sila. Ako, magkakape din ako. Oh, ito yung quarters nila. Oh. Ayan. Ayan. Oo. So ito, uh, ang ating location ngayon ay uh, siyempre dito na sa Barangay Libo. Hindi ko na ipinaki. Oh, ito, ito yung placard nila. Oh. Ayan. Ayan, ito yung placard nila. Ang ating kinatatayuan ay Barangay Libo na. Ayan. So, kumbaga this is a city bara, uh, city limit barangay. Kumbaga city limit. Uh, dito naman ay siyempre uh, city, uh, uh, barangay limit. Uh, parang ganun ba? Ayan. Ayan. So, ayan ha. Ayan. Ayan. Ikaw, nakaganito lang ako ha, kasi mainit dito. Oh, mainit. Oh. Ayan. Oh, ito yung aso namin, oh. Sinusundan ako. Oo. Hello. Oh. Ayan. Ayan. Oh. Oh. Ganito pala yung ginawa rin nila dito. Nakuha lang ito sa backfill, ah. Oh, ayan. Ayun, makasalubong ko ito yung first cousin ko dito na isang uh, uh, elder din dito. Ayan, kumusta kayo?
Ah, isong iso ah.
Ah, ayan, ayan, ayan. Maaga siya. Pumunta rin siya dito sa kapitbahay namin. Oo.
Ah.
Yan, kinaisap ko konti yung uh, uh, first cousin ko dito. Ha? Oh, ito, ito yung bahay ng kapitbahay namin. Uh, pinabackfill niya. So, yun, magiging uh, maganda-ganda na yung kanyang uh, uh, surroundings. Ayan. So, ito. Ito ang uh, Sitio Lamlamiing ng Barangay Libo. Opo, mga kapatid. So, ganito. Ha?
Ayan. Oh, ganito. Oh. Ito, aalisin itong sementong ito. Ayan, oh. Oh. Aalisin para palitan ng uh, uh, totally uh, new na semento. So, ayan po. Ito, yung equipments ng mga kontraktor dito. Oo. Ah. Ayan. Ito, yung mga uh, store dito kung saan kami bumibili. Ayan. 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 Oh, ito, yung pamangkin ko, oh, naglalako siya. Ayan. Oh, dito kamo bumi, dito kamo bumibili. Ayan. Ayan. Ito yung mga gentlemen, ha. Oh. Oh, ito yung mga bahay dito. Oh, dito yung kung saan may store. Uh, binibilhan namin ng kailangan. Pero iba naman doon sa barangay pra bahay proper. Ayan. Yan, ito under construction itong uh, bahay yung isa sa pamangkin ko, si Joy. Ayan. Ito yung bahay niya. Uh, yan. Yan. Pero itong kalsada yung gusto kong ipakita sa inyo. Oh, ito yung kalsada na all the way uh, papunta ng Barangay Libo. Pero ito'y hindi uh, uh, mm, ayan, ito, ito siya. Yan, balik na tayo doon sa store at bibili tayo diyan. So, ganito mga kapatid, ha. Yan. Yan yung pinanggalingan natin sa kabila. Ayan. Yan, natatanaw natin yung quarters namin. Ito. Ito po yung quarters namin. Ayan po. Ayan. So, hanggang dito mo lang tayo at uh, bibili ako ng tinapay para magkape tayo. Salamat po. Maraming salamat. Thank you very much po. Bye-bye na po. Magandang Sunday po sa inyong lahat. Happy Lord's Day. Ito po naman ang inyong kapatid, Jose Culo, na laging nagsasabing kapwa ko, mahal ko. Bye-bye na po.